Wee, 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 wee. Oh. Nakakita ka lang ng ano, iniwan mo na agad anak mo. Ha? Iniwan mo mga anak mo. Hmm, nasa kulambo pa sila, guys. Sinasanay kong kulambo. Para kagaya na sa akin tong mga mga kuting na ito. Hmm, sige. Busog na. Meow, meow. Meow, meow. Nana. Na. Ah, sige ka. Nakawin yung anak mo pag iniwan mo. Hmm, lumapit si Nana. Oh. Umong dagan na na. Parang mga tigre, yung tiger yung itsura mga anak mo. Busog ka doon. Nana. Uy. Hindi makahinga yung anak mo, patayan. Hmm, kulit tong isa, oh. Tumbling-tumbling. Hmm. Diba? Tumalon din si Nana. Iniwan din kayo, day. Kayo din magsama-sama hanggang sa huli. Hanggang sa huli. Palagi. Mm, cute. Murag mga amo malagi mo, day. Asa man ka padung? Diri ra ka, day. Diri ra ka. Pagtapok ra mo diha ba kay mura mo mga amo. Hmm. Wala. Natulog mag-isa, oh. Nasa kulambo sila para masanay sila sa kulambo.